Inamin ni Alden Richards ang pressure matapos ang tagumpay ng Hello Love Goodbye. Pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimotang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para laging updated sa chika na gaya nito. Tara, simulan na natin. Kahit 4 na taon na ang nakalipas mula nang mapalabas sa mga sinehan ang pelikulang Hello Love Goodbye, sinabi ni Alden Richards na natatakot siyang tumanggap ng mga bagong movie projects dahil sa record-breaking success ng pelikula nila ni Kathryn Bernardo. Sa isang panayam sa 24 na Oras noong ika-15 ng Setyembre, inamin ni Richards na ganoon ang kanyang pangamba kaya nakaramdam siya ng pressure na magtakda ng mas mataas na pamantayan para sa kanyang sarili at sa mga bagong proyektong pipiliin niyang pagbibidahan. Kaya, nang mag-alok para sa pelikulang Five Breakups and a Romance, with Julia Montes came along, he knew that he was set his career to new heights. "I was fearful, coming from the success of Hello Love Goodbye. Siyempre, it broke records. Natakot po ako to accept projects in terms of movies kasi lalo pat yung pagtingin ko sa details ng gagawing projects is medyo, of course, tumaas din yung standards ko." Nauna nang ipinahayag ng aktor ang kanyang paghanga sa husay sa pag-arte ng kanyang leading lady sa isang media launch noong Abril ng taong ito. Si Richards ang gaganap bilang si Lance, habang si Montes naman ang gaganap bilang si Justine. Nakatakda itong ipalabas sa mga sinehan sa ika-18 ng Oktubre. Hello Love Goodbye ang unang team-up nina Richards at Kathryn Bernardo na naging highest-grossing Filipino film of all time, bawat Star Cinema noong Setyembre taong 2019. Interestingly, Bernardo and Montes starred as the leads in the 2010 teleserye, Mara Clara, and the 2011 film, Way Back Home. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa panunood.